Ay, hindi na po, hindi na po, Nay. Hindi na po, hindi na po.
Ano pagdating?
Ah, hindi na po. Mahalaga po makauwi po kayo ngayon. Makauwi na po kayo. Oh, salamat po, salamat po.
Sa ayuda.
Oh, sige po. Sige po. Kuya, ikaw na po bahala ah.
Habang binabaybay ko ang kahabaan ng Regalado Highway para sunduin ko si Mrs., sa kabila ng traffic, umagaw sa aking pansin ang tilang paika-ika sa paglalakad.
Sino nanay? Saan kaya ito? Parang paika-ika sila nanay ah.
Kaya hindi ako nagdalawang isip na lapitan sila para tanungin.
Nay! Hello po, Nay! Hello po, magandang hapon po, Nay! <laughs> Nay! Nay! Nanay! <laughs> Saan kaya ito sila nanay? Nay! Hello po, pwede po magtanong. Saan po kayo papunta?
Ha?
Saan po kayo papunta?
Uwi na sa Bagong Silang.
Bagong Silang? Eh, parang nahirapan na po.
Ha?
Hindi po kayo sasakay?
Sasakyan ko.
Ah?
Bakit taga Phase 5?
Ano po, Nay? Halika po. Ano po? Ano po, Nay?
Phase 5.
Ah?
Sa Phase 5.
Ah, phase 5 po kayo. Hindi po kayo sasakay ng jeep?
Taga Phase 5.
Ah? Malayo pa po dito, Nay.
Ha?
Malayo pa po. Anak niyo po ba?
Oo.
Nay, gusto niyo po? Sakay kayo jeep.
Sakay ko Phase 5.
Oh, ito, sakay ko kayo. May pamasahe kayo? Ah? May pamasahe kayo?
Mayroong 20.
20 lang. Eh, di makakarating yan. O, ganito. Isasakay ko po kayo ng jeep.
Sakay ka.
Oh, ito po, ako po magbabayad. Ito po, pambayad niyo po. Oh. Nay, halika po, ito po.
Motor, motor, kaya?
Hindi, dito po, halika po. Nay, ito po, Nay. Halika po kayo.
Sa pagkakataon na to, tila bang hindi ako maintindihan ni nanay sa kung anong gusto kong sabihin sa kanya. Kaya agad kong hininto yung aking motor at hinabol ko sila para naway maintindihan ako ni nanay sa kung anong gusto kong sabihin sa kanya. At sa pagkakataon na to, nagulat ako sa sinabi ni nanay dahil nung tinanong ko kung saan sila galing, ang sabi ni nanay, mula sa Manggahan hanggang dito sa Regalado, papunta ng Phase 5, kanila daw itong lalakarin pa uwi. At isa pa sa kinabahala ko, yung kasama ni nanay ay anak niya daw. At ito ay isang special child. Kaya napagdesisyonan ko, imbis na isasakay ko sila sa jeep, mas mabuti kung isasakay ko na lang sila sa taxi.
Teka lang, teka lang po.
Ang bigyan ng isa. Ha?
Magkano hanggang Bagong Silang phase 5?
Hindi ko kabisado metro kasi hindi ako taga rito.
5, 4, 3, 5.
Pero yung minetro ko.
Mag-estimatein mo magkano? Kasi ganito po. Si nanay kasi, nadaanan ko lang, maglalakad pa sila papuntang phase 5.
Oo. Oo.
Kaya na ba siguro 150 hanggang doon?
Sige, pwede na. Basta ikaw lang ang magsabi. Sige, pwede.
Ah?
Sige.
Kaya na po ba yon?
Saan ba kayo sa phase 5 ate?
Saan daw po kayo sa phase 5, Nay?
Ha?
Sa phase 5, saan po ba kayo sa phase 5?
Ano?
Saan po kayo sa phase 5?
Dito lang sa phase 3.
Ah, phase 3.
Kaya.
Sa?
Di ba, bagong silang phase 3.
Oo.
Pagligo, nanay nanayan. Phase 3 kami.
Bali, ate, ate.
Oh, ito, may wala.
Ah?
Tatanong ko lang, malapit ba yun sa Barugo? Yung may police station?
Barugo, Barugo Police Station. Alam mo nyo po.
Ha?
Alam nyo po yung Barugo Police Station.
Barugo?
Oo.
Oh, sa Barugo.
Malapit ka ron.
Unan pa, Barugo, mo ano pa sa Kananan.
O sige, turo mo. Basta kaya mo ituro. <laughs>
Mo ano,
Ano kuya?
Oo.
Ah?
Sige.
Ipagkakatiwala kasi si nanay, ha?
Oo.
Ha?
Basta kaya na maituro ni ate. Kasi alam naman yung Barugo eh.
Oo, sige.
Barugo.
Ano, nay?
Ha?
Ako na lang po magbayad, ha? Para di na po kayo magano. Sige po, sakay na po kayo.
Talaga.
Sige na po. Ang layo pa po na nilakad nyo. Manggahan pa po kayo galing, di ba po?
Ano maibayad mo?
Oo, sige po, sige po.
Gautang ako.
Ah, hindi na, hindi na po.
Uy, nagautang ako.
O, ito po na yun, pang ano po. Ako na lang po ba? Ako na lang.
Sige na, sige sir. Oo. Ako, napakabuting kalooban sir.
Ah, maraming pira ka no?
Yeah, wag mo na lang anuhin, ha? Ihatid mo sa akin to, ha? Mapapangako mo sa akin?
Hindi.
Ah, mapapangako mo?
Ayan ate, bayad na si sir.
Ala, bayaran ba?
Ah?
Mayroon pa ko.
Oh, opo, opo.
Sa'yo yan. Ito na yung bayad.
Yeah, hatid mo yan, ha? Kasi galing pa palang manggahan to, maglalakad sila papuntang phase 5.
Oh, napakabuti niyo sir.
Oh, ha? Nadaanan ko kasi, ika-ika na eh. Yeah, ikaw na po bahala, ah. Oh, sige, sige.
Oh.
Ay, hindi na po, hindi na po, Nay. <laughs> Hindi na po, hindi na po.
Ano pa dating?
Ah, hindi na po. Mahalaga po makauwi po kayo, makauwi na po kayo.
Oh, nakakaayuda.
Oh, salamat po, salamat po. Oh, sige po. Aba. Po, ah. Sige po. Kuya, ikaw na po bahala, ah.